Hello! Welcome back sa ating Adobe Premiere Pro Tagalog tutorial. At today, ituturo ko sa inyo ang isa sa mga pinaka makakapangyarihang tools na ginagamit natin sa Adobe Premiere Pro. Ito ang keyframing. Okay, so simulan na natin. So ginagamit ang keyframing kapag gusto mong mag-animate ng text, kapag gusto mong gumawa ng smooth transitions, o kaya magdagdag ng motion sa mga clips mo. Keyframes ang bahala dyan. So ano nga ba ang keyframing? Sa madaling salita, ang keyframing ay isang way para gumawa ng animation or motion sa pamamagitan ng pagsiset ng specific points or keyframes, no, sa, sa timeline mo. So, inopen ko na dito yung previous project natin. Ayan, ito pa rin yun. Ayan, so si Premiere Pro, siya na yung bahala na mag-fill up ng gaps, no, sa, sa pagitan ng mga specific points na isaset natin. Kaya tayo nagkakaroon ng smooth na transition or animation. Lagi nyo lang iisipin na ang keyframes ay parang palatandaan. Okay, so simulan natin sa isang basic na sample. Halimbawa, nandito yung logo natin. Ayan, ito yung logo natin. Lagay lang natin siya sa timeline natin. Ayan, so andyan na siya. Sa ibabaw ng clip na to, ng keyboard. Okay, so iksian lang natin. So, pag nilagay mo siya dyan, still lang siya, no? Dahil picture lang siya, P N G lang siya, hindi siya gumagalaw, no? So, para i-animate natin yan, syempre, kiklik muna natin tong gusto nating i-animate na asset. Sa tutorial na to, itong logo natin, no? Click lang natin yan. Tapos, punta tayo dito sa Effect Controls panel. Okay. Again, kapag hindi yan lumabas, punta ka lang dito sa window. Tapos, hanapin mo lang siya dyan. Effect Controls. Yan. So, dito sa Effect Controls, kung matatandaan ninyo, dito natin, uh, nire-resize at nire-reposition yung mga clips natin. Okay, kapag gusto rin natin mag-animate, dito rin natin gagawin yon. So, gawa tayo ng basic example. Sa position muna tayo. So, halimbawa, gusto ko na itong logo ko ay mag-uumpisa siya ng wala sa screen. Tapos, papasok siya sa screen. So, paano natin gagawin yon? Siyempre, una, i-adjust muna natin yung position niya. X and Y position. So, kung gusto mo na galing siya sa labas, mula sa kaliwa, click and hold, drag mo lang itong position, tapos i-position mo siya sa labas hanggang mawala siya dun sa, ano, sa frame. Yan.
So, pag nawala na siya sa frame, ayan yung value niya. So, para mag-activate tayo ng keyframe, kiklik lang natin tong stopwatch icon. Yan, toggle animation. Mukha siyang stopwatch. Kasi siguro dahil ini-indicate niya na pag nag-stopwatch ka dyan, magkakaroon ka ng marker dito sa certain point na to. Ayan, dito sa position na, sa, sa duration na yan. In this case, fifteen frames tayo from zero to fifteen frames. Sabi mo dito ang position niya. Ito ang values ng position niya. Okay? So, yan yung palatandaan niya. Merong diamond dyan. So, say punta tayo sa one second. So, ayan na, one second na. Sabihin natin, gusto natin na pagdating ng one second, yung logo natin nasa gitna na ulit ng screen. Paano natin gagawin yun? So, drag lang ulit natin pabalik sa loob ng screen yung logo natin. Hanggang sa mapunta siya doon sa kung saan mo siya gusto. So, kung mapapansin mo, nag-create siya ulit ng panibagong keyframe. Pwede tayo mag-zoom in dyan. Yan o. Itong parang mini timeline na to, relative to dito sa timeline mo sa ilalim. Pag ginalaw mo yung playhead mo dyan, gagalaw din yan dito. Parehas lang yan. So, ito yung logo natin, transparent yung pink. Ito yan. Diyan tayo nag-animate. Okay? So, ang una nating keyframe ay ito. Pangalawang keyframe ay ito. Pag pinlay natin yan, ganito ang itsura niyan. Mute muna natin para walang sound. Okay? So, nakagawa na tayo ng basic animation, no? From off the screen, papunta sa gitna. Ganun lang siya. Okay. So, madali lang, di ba? Nakapag-animate ka na, basic. Ganun lang kadali. Basta lagi mo lang tatandaan na pag nag-set ka ng, ng keyframe, bawat isa rito, ito yung indicator kung nasa ang position siya sa certain na oras. No? From fifteen frames, nandito siya, wala siya sa screen, papunta doon. Kaya kung mapapansin mo, pag habang nagta-travel yung playhead dito sa gitna nilang dalawa, unti-unti siyang pumupunta doon sa value na sinet mo kung saan siya mag-e-end. No? From point A to point B. Ayan. So halimbawa, mula rito hanggang dito, nandyan siya. Tapos gusto mo, pagdating ng two seconds, wala na ulit siya sa screen. Pakanan naman. O. Punta ka lang yung playhead mo, dalhin mo lang sa two seconds, yan. Tapos, drag mo lang ulit yung position. So, pag pinlay mo yan, gano'n na siya.
Oh, so, halimbawa gusto mo na magsistay muna siya sa, sa gitna bago siya mawala. Hindi siya yung dire-diretsong lalabas. Kaya siya dire-diretso kasi from this point, continue siyang nagbabago yung value niya, no? Hanggang map-, mapuntahan niya yung next na value, which is wala na siya sa frame. Okay? So, kung gusto mo na magstay pa siya dito ng mga ilang frames pa, copy mo lang tong, ah, pangalawang keyframe, tapos paste mo dyan kung nasan yung playhead mo. So, dito sa gitna, magsistay yan kasi hindi nagbabago yung value niya. From, from dito sa key point, sa keyframe na to, mula dito sa keyframe na to, hanggang dito sa keyframe na to, pareho yung value niya. So, magsistay lang siya sa gitna. Pag na-reach niya na yung pangalawang keyframe, doon na siya magbabago. Doon na siya lalabas. Play natin. Ganun lang siya. So, para mawala lahat yan, pwede mong iselect lahat yan, tapos delete lang sa keyboard or backspace. Pwede ring ito, toggle animation. This action will delete existing keyframes. Do you want to continue? Okay mo lang yan. Mawawala na lahat ng sinet mong keyframes sa loob. So, hindi lang sa position tayo pwedeng mag-animate. O, pwede rin sa scale. So, halimbawa, gusto mo na mula maliit, papalakihin mo yung logo. So, halimbawa dito sa, ah, ten, o, ten frames. Gusto mo na ang logo mo ay, sabihin natin zero. Wala pa siya. So, ibig sabihin, zero siya. Tapos, toggle mo yung animation. Magki-create siya ng keyframe. Ibig sabihin, sa ten frames, zero siya, yung scale niya. Ngayon, pag punta mo ng two seconds, sabihin natin gusto mo na one hundred na ulit siya. Pwede mo siyang i one hundred ulit dito. Click mo lang yan, tapos type mo one hundred. Okay, or undo ko. Pwede ring i-reset mo yung parameter. Kasi originally, syempre, ang value nito ay one hundred. So, pag nireset mo yung parameter niyan, babalik siya sa one hundred. And at the same time, magki-create siya ng panibagong keyframe kung nasaan yung playhead mo since may activated ka ng keyframe dito sa nauna. Okay, so reset natin. Magiging one hundred siya ulit. So, sa gitna nito, kailangan lalaki siyang ganyang kalaki. From zero, unang keyframe, papuntang one hundred. Okay, check natin. Ayan. So, lumaki siya, di ba? So, yung travel time niya rito, lagi nyo lang tatandaan na parang palatandaan nyo lang tong mga keyframes na to. No? So, from zero, i-reach niya yan unti-unti yung one hundred. Kaya kung mapapansin mo, nagbabago yung value nito. Ayan, no? Hanggang one hundred.
Okay? So, hindi lang sa position at scale ginagamit ang keyframing. Pwede rin sa rotation, pwede rin sa opacity. Okay? Sa rotation, madali nyo na maintindihan yan. Siyempre, pag gusto mo na umikot yung logo mo, so halimbawa, mula rito, i-keep na natin tong scale animation natin, no? Palaki siya ng palaki. So halimbawa, mula rito, gusto mo umikot siya, no? So maglagay ka dyan ng keyframe. Tapos pagdating mo dito sa dulo, ayan, gusto mo umikot siya ng three sixty. So type mo lang dito three sixty. Parang walang nangyari, di ba? Pero makikita mo, yung value ng rotation, isang buo, isang buong ikot, ibig sabihin. One full rotation, three sixty, pabalik ng zero degree. Okay, so tingnan natin. Ayan, so umikot siya ng three hundred sixty degrees. O, one full rotation habang nagsiscale up siya, habang lumalaki siya. No, kasi ginawa natin siya ng keyframes din dito, eh, ng animation dito sa scale. No. Tapos try natin dagdagan, no, sa opacity naman. So, gusto mo, habaan pa natin para mas mahaba yung ano natin, yung, ayan, habaan natin. Tapos tanggalin na natin tong, um, transition dito kasi baka malito kayo eh. Ganyan na lang. Okay? So, halimbawa, gusto mo dagdagan pa sa opacity. So, umikot na siya, lumaki na siya. Pagdating naman dito, gusto mo, mawawala siya. No? So, syempre, gagawin natin yon sa opacity. No? Keyframe ka lang dyan. Tapos, siguro mga ilang frames, zero mo na to. Para mag-create ulit siya ng keyframe dito sa playhead mo. Yan. So, mangyayari niyan, mula rito, one hundred percent pa siya. Pagdating dito, unti-unti na siyang mawawala. Okay? So, ngayon, gawa tayo ng panibagong animations, no? Uh, this time, medyo ayusin natin yung pagkakasunod-sunod ng animations natin. Tanggalin muna natin lahat ng mga keyframes natin dito sa scale, sa rotation, and sa opacity. Tapos, balik natin lahat sa normal. Yan. Okay, so, ito na yung logo natin. Ayusin muna natin yung position niya. Halimbawa, ayan. Scale down ko lang siya. Tapos, click ko lang tong motion. Gusto ko nandito siya sa part na to. Litan ko lang siya ng konti.
Yan. So, ang gusto nating mangyari, sasabay siya dun sa cross dissolve, no? So, punta lang ako dito sa part na nag-end yung cross dissolve. Ibig sabihin, dito ka mag-keyframe ng opacity. one hundred percent dyan. Tapos, sa umpisa, si zero natin. So, dalawang keyframes na tayo. From zero to one hundred. Sasabay siya sa pag-fade in. Okay. Tapos, pagdating ng two seconds, gusto natin na pumunta siya sa gitna yung logo natin. Tagal tayo ng animation dito sa position. So, yan yung values niya. Ito yung palatandaan. Ibig sabihin, nandito siya sa part na to. Yung position niya. Okay? Tapos, siguro mga two seconds and oh, three seconds. Sabihin na natin, one second travel time. Pupunta siya dito. So, pwede natin i-drag yan para mag-create siya ng panibagong position. Or, pwede rin, undo natin. Pwede rin, click natin yung motion. Drag natin to. Nakikita nyo yan, na para siyang may linya sa gitna. Ibig sabihin, yan yung dadaanan niya, no? From point A to point B. Tapos, magke-create siya ng bagong keyframe pag binitawan mo kung saan mo siya gustong mag-end. Okay? So, check natin. Zoom in natin. Yan yung travel niya. Op, punta siya sa gitna. Ngayon, three seconds na tayo. Pagdating ng four seconds, or mula three fifteen, yan. Toggle tayo ng scale, twenty-four point four. Tapos, pagdating ng four seconds, lalaki siya ng one hundred percent. Sabihin na natin, one hundred percent. Yan. Okay, so may dalawang keyframes tayo sa scale. Tapos, ang next natin ay rotation. So, four fifteen, sabihin na natin. Toggle tayo animation. five fifteen, one second. Yan. three sixty. Okay. So, dalawang keyframes. One full rotation. Tapos, um, para mag-end siya, siguro, palabasin natin siya sa screen, no? Pababa. Okay, paano natin gagawin yon? So, from, siguro sabihin na natin, from six, six seconds, yan. Toggle tayo ng isa pang position. So, syempre, hindi natin pwedeng gawing, uh, idiretso siya ng pababa, no? Kasi pag ginawa natin yon, ang mangyayari is, ganito siya. Sabihin na natin, baguhin natin yung Y sa position, pababa. Ang mangyayari dyan, ganito.
Bumababa na siya. Diba? Bumababa na siya. Hindi pa nag-animate yung scale tsaka yung rotation. Kasi, kung mapapansin ninyo, yung keyframe ng position natin, itong tatlong to, nasa gitna na dadaanan niya, no? Habang nagta-travel siya pababa dito sa position na to, nangyayari yung scale up, nadadaanan ng playhead, pati yung rotation, no? So, dapat alerto kayo sa ganun, no? So, ulitin natin. Um, saan yun? Ito, six seconds. Tanggalin lang natin ulit yung keyframe. Balik natin siya sa gitna. So, ang gagawin natin dyan, magsaset muna tayo ng keyframe na hindi natin papalitan yung values. Bakit? Kasi, tulad nga ng sabi ko, palatandaan yan na hanggang dyan sa six seconds, ganyan yung values niya. Hindi siya gagalaw. So, to add keyframes, ito lang. So, sa gitna niyan, hindi siya gumagalaw kasi same lang siya ng value nito, nitong keyframe na to, tsaka nung susunod na keyframe. Tsaka lang siya gagalaw pag umusog ka pa, tapos sabihin natin seven seconds, tapos tsaka ka nagdagdag ng keyframe. Pinalitan mo yung value. Pababa. Yan. So, dyan lang siya gagalaw. Sa pagitan ng dalawang keyframes na to. Okay? So, ulitin natin sa simula para makita natin kung ano yung itsura. Okay? Uh, opacity. Okay. Position, scale, rotation, and position. So, ganun lang kadali na mag-keyframes, mag-animate, o gumawa ng motion, basic motion, sa Adobe Premiere Pro. Sa mga susunod na tutorials natin, mas siguro mas magda-dive tayo ng mas malalim dito sa keyframes na to. Kung ano-ano ba yung iba't ibang mga klase, no, ng keyframes at kung paano pa natin mas mapapaganda yung animation natin inside Adobe Premiere Pro. Okay? So, dali lang. Try mo na.